Then, paano to? May tab ba to? Micro Edge. Check nga natin. Okay. Welcome ulit po dyan. Ako si Arvin G. Vlogs, you time of your daily dose of news, views, and commentaries. Pasensya na po sa aking setup muna ngayon. Ito po ang aking bare setup. Wala muna pong ikang mga, shall we say, may pop-up dashboard. Okay. Ito muna yan. Wala muna setup na ako sa na, ano, sa meron tayong titingnan. Chinecheck ko lang po ito dahil kasi meron akong napansin na sa YouTube kung pwede, kung kaya na ano, kung mag-a StreamYard siya. In case walang StreamYard, in case walang Restream, bare YouTube tayo, tingnan natin kung maaari magawa natin, kung mapag-visual aids tayo. Kamusta po niyo sa Arvin G Vlogs, si Joe time now for daily dose of news, views, and commentaries. Testing division lang po ito. Ating Toto Live si po mamaya, give me 15 minutes more. Tumitinetest lang po ako. Kamusta po kayo dyan? Dinayin ko po kay mamaya po sa aking LS po, 7 o'clock PM. That's Qatar Standard. That tantamount to 12 o'clock midnight Philippine Standard Time sa aking LS po. Marami tayong pag-uusapan po doon. At same time, nagpapasalamat po sa aking sa mga tumatangkilik po, lalo po sa bagong Pilipinas Vloggers po, ang bagong mukha ng social media ang nagkumagkag at kumontra po sa aking sa loob at labas po ng social media. Sila po Sir BTBBB, tapos sa channel, Brother Spokes sa channel also si Brother H.E. Henry Gomez. Yan po ang bagong Pilipinas Vloggers, ang bagong mukha ng social media na kumagkag at kumontra po sa loob at labas po ng social media. Kamusta po kayo dyan? Ito po ang aking bare setup. Wala po tayong LS, wala po tayong streamer ngayon. Meron po akong titignan kasi. Meron po akong titignan kasi kung ano bang, ano, kung sakaling walang StreamYard, walang ano, parang ating inaano ko po ito. Siguro napansin po natin, wala po yung usual na ano, na tawag doon, na intro, na music, na instrumental. For your information po, if you're curious po, yan po ang aking pinanggil po. Yan po ay courtesy po sa Mega Man X na stage select. Yan po. Yan po ang Mega Man X stage select po, na kung saan po sila po ay ika nga magse-select po siya ng ano. Ay, hindi stage, password pala po yan. Password pala yan yung ano, yung sa Mega Man X. Password po yan.
Password pala yun yung ano.
Yan, chinecheck ko lang pa ako, no? Monitor. Kamusta po kayo dyan? At the same time, kamusta po kayo dyan? Tinetest ko na po kasi kung sakaling walang StreamYard, kaya ko bang mag-pop up ng ano rito?
Same time, po dyan, tinetest ko na po kasi kung sakali walang streamer, kaya ko bang magpapap ng ano rito?
Check natin dito. Subok tayo. Subok tayo.
Dito.
Yan, subok. Let's try this. Yan. Okay, let's try this.
Let's try this.
Copy tayo. Let's try this kung kakayanin natin. Wala pa.
Tayo. Let's try this kung kakayanin natin.
Paste. Paste. Yan. Okay.
Okay.
Ngayon, YouTube channel. Ah, pwede.
Okay.
Share.
Ayun.
Ba, ayos ah. Pwede pala.
Channel.
Parang ano.
Pwede.
Oh, share.
Share.
Oh. Parang ano.
Ay, pwede pala.
Oh, tingnan natin. Check natin sa ano.
Oh, share. Parang ano.
Ah. What happened here? Check. Ayun. Ayan, pwede pala. Oh. Pwede pala. Na, ang ano ko pala, sa baba lang pala ako. Okay.
Check.
Yung aking pong nanonood right now, yung aking ano, yung manipulate, it is on a test broadcast po. Kung sakaling wala pang Ustream o
Pala. Ang ano ko nasa baba lang pala ako.
kung sakaling ika nga po ang ano, ang YouTube, ang Restream tsaka ano po makurap o hindi na po available, kung sakaling may nangyari, at least meron pala akong ano, YouTube pala. Kasi basahin po natin ito. Sabi nga po rito, yan, sabi natin yan, si Miss Nadia Montenegro po ang lumalabas pong ika nga siya ang, let's say, salarin. O say, ano na, alleged na siya daw yung gumagamit po ng pact sa Senado. Ano po dyan po ang Omicron Senate exit? There's a term called flight, po yung parang subsidiary po ng Philstar. Question about actress Nadia Montenegro's qualifications as a staff for Senator Robin Padilla. Nadia explained she resigned for the sake of her mental health and detention offices. Sabi nito, an excerpt from her resignation letter. Drug with high potential of abuse. Meanwhile, some people question in Nadia's position in Padilla's office given she was on Pino po. Ang salary grade 24 pa lang po kasi is meron siyang payout, month basic pay po of 85,074 pesos gross po yan, and 86 according to Supreme Court's e-library on digital. This is a part of the Philippine salary grade system which standardizes based on duties and responsibilities.
Yan po masasabi po natin dyan. At the same time, basahin pa po natin, Nadia is a service personnel siya. She completed a basic military course and became a reservist in the Philippine Navy. While in 2018, document uploaded in DBM's website entitled Index Salary Grade by Salary Grade that states a political affairs officer number 6 has a salary according to DBM's National Budget Circular ito 721 for step 2 and also 101,283 for step 3. Wow. Wow, ang taas na pala. Grabe. Expected to have a background in political affairs and to assist the lawmakers in fulfilling duties within the government's poll-making body. Well, ang masasabi lang po dito kasi, tama lang pala, nag-resign na lang din si Nadia Montenegro. Sabi, isang salary grade number 24 na staff na meron siyang political affairs officer number 6. Kung maalala po, siya po yung naging ano po ni Asistio. Malamang naging kasama niya siya. Baka natuto rin siya all about yung works po ng isang government po niyan sa pagsama nila. Pero still, hindi pa rin po ito sapat din po para ika nga siya ay sabihin pwede bigyan po ng political office, public officer, ano tawag doon? Ang tawag doon? Political officer number 6 or ano ba yun? Yeah, political officer number 6. Yes. Yeah, political affairs officer number 6. Dahil siya ano dyan kasi, she will now handle now the affairs of Robin Padilla na kung saan posible ang ano niyan is ang duties and responsibilities. So, let's see what is the role, duty and roles of a political officer. Providing policy advice and engaging diplomatic discussion and to promote peace and stability. And skills, communication skills. Yan. Political officers well made. Alam saan po siya mo siya nagtatrabaho po? Siya po yung nagtatrabaho gawing. Ayan, sabi ko nga, education background, ayan, experience, analytical communication skills. Basahin pa po natin. Sabi rito, is intent to shaping policies and strategies that promote peace, stability in the international relations, requiring a blend of analytical, diplomatic, and communication skills. Yan po.
A blend of analytical, diplomatic, and communication skills.
Ano po dyan talaga, siguro kanyang ano, sa kanyang ika nga qualification as a political officer number 6. Political officer number 6, pero nangyari, na alleged na ano ka, user.
sa kanyang qualification as a political officer.
Tama naman din talaga na ika si Apoy nag-resign na rin. Pero ako, dapat nilaban niya ito, pinatunayan niya kung sino talaga, kung sino si Nadia Montenegro. Pero sa na rin, posible rin kaya nag-resign siya, baka posibleng para patay na, para mamatay na kagad ang issue.
Number 6. Dito, synopsis na nangyari.
Pero ang problema kasi, pag kasi nag-resign siya, ganun-ganun lang, still, many speculations will hound her. Many speculation will still be thrown at her talaga. Lalo ngayon, isipin nila talagang guilty. Pero tansya ko, ito rin yata kaya nag-resign siya. Eh, no? Masisilip yata kung anong posisyon ni Nadia Montenegro sa group. Well, yun po ang aking pong ika po, test broadcast lang po. Siguro mamaya din po, be join me po mamaya po. Give me 5 minutes po. We'll start now sa ating pong ika nga ating daily dose of news, views, and of course, commentaries. Ito po sabi G-Vlog si Jew. And also, maraming salamat po sa join po. At ito, patikim lang po ito. Ika nga. Chinek ko lang kasi, dahil kasi kung in-event ang StreamYard tsaka Restream po is nakalimutan ko yung mga password niya. At least meron akong ika nga na go through yung po YouTube. Pwede naman pala. Ang ano lang doon is hindi mo alam kung ano yung sinasabi mo dahil kasi wala kang monitor lang. Tsaka pangalawa, napansin ko, nasa baba lang yung ano, yung mukha mo. Yun ang ano diyan. Okay, maraming salamat sa lahat po. And mami po, give me 5 minutes. We're about to start now sa ating daily dose of news, views, and of course, commentaries. See you and goodbye.